Ka Ander, samahan niyo po ako mag-practice ng sayaw habang si J T po ay naglalaro sa kanyang mga laruan or toys. Ayun nga po, ako po ay nagpa-practice-practice na kasi nga po, mahirap pong gumawa ng content para sa Reels saka in-stream ads. Ayan po, kung may kending-kending pa oh. Nakasalamin ka pa. Oy, para di makita yung pagkurap o kaya pagpikit ng mata. Kasi nga po, napakahirap pong gumawa ng content. Si J T busy-busy po. Siyempre, ako naman po eh, todo naman po sa pag-practice para may maipakita naman po kay boss natin na ako'y talagang gumagawa ng content. Eto na nga po at ito ang aking entry.
Drop it to the floor, drop, drop it to the floor, then what, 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 what? Now lean, then what, what, what? Turn around and what, what, what? Turn around and what, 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 what? Now wiggle, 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 what, what, what? Play it like, D what, what, what? Shake a pose like, D what, what, what? Shake the little like, dang, she's fine. D what, what, what? Beat it up like, beat, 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 D what, what, what? Speed it up.